Hello everyone! Inaya ko ngayon ang asawa ko pumunta sa isang festival sa Würzburg. Nadaanan ko ito kagabi habang papunta ako sa duty. Kaya nga sabi ko sa asawa ko ay puntahan namin kasi gusto ko ma-experience yung mga rides. They called it Frühjahrsvolksfest. Mahilig sa mga ganitong festival ang mga German, lalo na ngayong magsa-summer.
Okay, Baby, jetzt geht's los, jetzt los. Wir kommen in die Kontakte, Baby.
Oh my God!
Volle, volle, overdrive, hey, come on, baby. Jetzt mal auf die Tour, Baby. Yes, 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 yes.
So, hallo, Freunde, wie schaut's aus? Seid ihr alle noch gut drauf hier?
Würzburg City, let's rock it.
Auch wieder, immer wieder so schön kann. Schau, das ist der Rhythmus.
At nadaanan nga namin ito, sabi ko sa asawa ko ay gusto kong itry. Sabi naman ng asawa ko, dapat nag-check muna ako ng blood pressure at baka mamaya ako atakihin dun sa taas. Ay concerned din naman si Afam, takot yata mawala ng asawa.
Hi! Riri! Riri! Mommy!
Mommy, more, more, Riri.
Bumili ng cotton candy yung asawa ko kasi paborito niya yan. Habang kumakain siya ng cotton candy, ay naghanap-hanap kami ng unang rides na sasakyan ni Riri. At nang makita nga ito ni Riri, ay gusto na agad niyang sumakay.
Stay there, stay there. We're moving. Wow. Achoo!
Aus dem wir sind auf jeder Etage.
And we're heading to our next destination. Sabi ni Afam, ay gusto niyang sumakay ng Ferris wheel. Bago nga ako bumili ng ticket, itinanong ko muna kung pwede bang sumakay ang mga bata na less than 10 years old. Pwede naman daw sumakay ang mga bata as long as kasama yung parents. At ito na yung ticket namin and we're ready to go!
Wow.
Wow! <laughs> I feel this already with the... She doesn't want to go out.
And you still want to go up in the other? Yes, really.
Wow.
Wow.
Whoa. Mommy.
Oh.
We're going down. Oh, fuck. Oh, wow. Oh, my gosh. Really? <laughs> We're more.
More again.
<laughs> I don't want here anymore. Did we stop here in the top?
Because now not somebody go out.
Yeah, but why here?
Medyo nakakahilo talaga pag nandun ka sa taas tapos tumingin ka sa ibaba. Pagbaba namin ng Ferris wheel ay may nadaanan kaming lobo. Nagpabili si Riri. Grabe ang mahal.
15
€15. Nako, nag-convert na naman ang lola mo. 915 din yan sa peso. Sabi ko sa asawa ko ay wag nang bilhin pero binili pa rin niya. At ngayon ay pupunta na kami sa next ride na gusto kong itry. They called it Flip Flex.
I will try it.
Lakas ng loob ni ate girl. Ayan, bumili na ako ng ticket. Excited na talaga ako kasi dati pa gusto ko na siyang itry. Ayan na nga mga mi, start na. Diyos ko, nung nasa taas ako talagang gusto ko nang bumaba. Wala na akong magawa. Nagsisisi na talaga <laughs> ako. Grabe, feeling ko magkukulapse talaga ako dun sa taas. Parang hinuhugot lahat ng bituka ko. My God, natawag ko na yata lahat ng santo. Sising-sisi talaga ako pero wala na akong magawa. Ito yata ang pinakaunang beses na nagsisi ako sa aking desisyong nagawa. Ang tagal matapos. Nagpablentong blegtan na kami dun sa taas. Grabe, pagbaba ko, lulang-lula ako. Daig ko pa ang nagbiyahe mula Patnanungan hanggang Real na malakas ang dagat. At sabi ko nga sa sarili ko, ito na ang una at huling beses na sasakay ako sa rides na iyan. Ay ang pagkadala ni Aurelia ay hanggang doon na laang. At ngayon nga ay ito naman ang next na aking susubukan. Tinanong nga ako ng asawa ko kung kaya ko pa daw ba. Ay syempre, pabida si ate mo. Ayan, ako yan, pakaway-kaway pa. Akala ko talaga hindi nakakahilong rides na ito. Ayan, pabida.
Untergabe dreimal noch auf Wolke 10. Freunde, wie schaut's aus? Alles cool? Können wir loslegen? Na komm, dann ab auf Wolke 10, Würzburg.
Tja, und dann schauen wir uns noch richtig euch alles, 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 alles. Ja, und dann können wir euch jetzt schon wieder anschließen, bitte. Absolut nice hier. Tja, und die Tickets, die gibt's also da vorne, da könnt ihr euch jetzt schon wieder anschließen, bitte. Langsam nehmen wir euch alle wieder mit hier. Hallöchen.
Diyos ko, mas malala pa pala ito kaysa doon sa isang rides. Ay, ang pagsisisi ko ay hanggang doon na laang. Ay paano ta naman at bago ako sumakay, ay pinanood ko muna ano. Sabi ko nga ay parang kaya ko naman ito at parang hindi naman masyadong mabilis ang ikot. Diyos ko, nung nakasakay na nga ako, ay sobrang bilis palang umikot. Parang tatalsik na pati kaluluwa ko. Matatawag mo talaga lahat ng santo pag ikay nandoon na wala kang magawa. Nandun ka na, hindi ka na makababa. Lalakasan mo na lang talaga ang loob mo hanggang sa matapos. At ayan na nga ang ating mong pabida, ano, Leo ka man. Grabe yung Leo ko pagkatapos, parang nanghina lahat ng kalamnan ko. Ito na talaga ang una at huli, hinding hindi ko na ito uulitin. Napaupo talaga ako tapos parang nasusuka pa ako niyan. Nag-aya na rin pauwi yung asawa ko at may trabaho pa siya bukas.
Thank you for watching. See you on our next vlog.